At ito nga mga kabombo, pasok na sa susunod na round si Filipino boxer Aira Villegas. Yan ay matapos na talunin si Yasmin Montaki ng Morocco sa Women's fifty kilograms. Ah, para naman sa nagpapatuloy na Paris Olympics. Nakuha ni Villegas ang uh, unanimous decision na panalo laban sa Moroccan boxer. Sa simula pa lamang ng naturang laro ay naging agresibo na ang bawat panig kung saan ay nagpalitan sila ng mga suntok. Binalaan pa ng referee ang Moroccan boxer dahil naman sa labis na pagdikit nito sa Pinay boxer. Sa karagdagan pa nating balita dyan, natapos na ang kampanya sa Paris Olympics ng uh, mga Filipina gymnast na sina Levi Ruivivar, Emma Malabuyo at uh, Aleah Pinegan. Nabigo kasi ang mga ito na makapasok sa uh, twenty-four, uh, ta- itong tinatawag nating top twenty-four na artistic uh, gymnastic players na ginanap naman dyan sa Bercy Arena. At uh, lumaban ang tatlo sa Subdivision three kung saan ay nagsimula sa balance beam. Nakakuha ito si Ruivivar ng uh, eleven point eight six six points, habang mayroon namang eleven point four six six points itong si Pinegan at twelve point two three three points itong si Malabuyo. Sa floor exercise ay nakatanggap ng uh, twelve point seven three three itong si Pinegan at mayroong thirteen uh, points mahigit itong si Malabuyo at twelve point four ito namang si Ruivivar. Sa vault, mga kabombo, ay mayroong thirteen point six hundred points itong si Ruivivar at yan ay kaugnay pa rin ang kanilang mga laro. Nagtapos ang kanilang uh, rotation sa uh, uneven uh, bars kung saan ay nakuha ng, nakakuha ng puntos na twelve point five itong si Malabuyo, habang uh, twelve point five din uh, itong si Pinegan at thirteen point two itong si Ruivivar. Nangangahulugan mga kabombo na tabla sina Ruivivar at uh, Malabuyo sa pang twenty-eight at twenty-nine naman ang kabuang puntos uh, na fifty-one zero nine nine, habang si Pinegan ay nasa pang thirty-three na mayroong kabuang fifty point four nine eight points. Tanging ang uh, twenty-four atleta ang siyang uh, uusad naman para sa iba pang uh, laro kagaya ng uh, uh, paggamit ng iba pang uh, device, uh, dun pa rin sa nagpapatuloy na laban. Kahit na nabigo naman mga kabombo ang tatlo ay nakapagtala sila ng kasaysayan dahil nga sa loob ng anim na pung taon ay ngayon lamang muli may pambato ang ating bansa para sa uh, gymnastics uh, na naturang uh, mga particular events. Noong nineteen sixty-four kasi ay sumabak sa Olympics sina Evelyn uh, Magluyan at Maria Luisa Floro uh, para sumabak sa naturang laro.